Chicken biryani. Ito ilagay daw sa ibabaw yung egg. Gusto niya kasi may itlog. Ito, pakak ba yung itlog? <laughs> Ang tomato salsa niya. <laughs> Sabi niya diet siya pero kalokohan lang pala lahat.
Mukbang pa.
Mukbang parang nangyari. Ay, thank you po. Kumain din sila ng chicken biryani. Diba, simple-simple yung chicken biryani nila. So, okay na yun sila ng chicken biryani. Siya kakain, no? Ayaw niya raw kumain sa ibabaw ng ano. Papakain ko kay Millie kasi gustong gusto niya to. Ma-flavor.
Saan mo pala inano, binili? Doon dyan siya.
Diyan, diyan sa ano, sa may alap. Diyan lang sa tapat. Yung ano doon, dito pala sila lumipat. Ayan, gusto ni Millie. Millie, oh, your pagkain. Ayan. Gusto, gusto niya yung chicken biryani. Kakabit kami ng Christmas light habang walang customer. Ha? Lalagay na namin. Kasi ito,
Ito yung mga yun. Burat, burat, burat.
ito yung kinabit namin last year.
Tama. Wala akong balanse eh.
Okay na. Sige, hawakan mo.
Gagamitan natin ng mga snowman.
Hala, parang nakakatakot naman.
Oh, hawakan ko, hawakan ko.
Baka makita yung...
<laughs>
Oo, oh, sabi sa'yo dito yan eh.
Iba yung binidyo niyo ni mama eh. Singit eh.
Oo nga.
Yan, diba?
Doon ako, lilipat muna ako.
Mm-mm. Ito dulo to.
Kaya hawakan mo dito.
Mm-mm. Ikaw na bahala mag-cut ah.
Ano magka?
Kinakat mo ba to?
Asan na isa?
Yan, tama lang, diba? Yan, okay na yan. Aesthetic! Diba? Ganyan yun. No?
Parang kulang na isa.
Tama lang. Bali-balik, balik ko lang yung ano mo ata. Okay na yan. Ayan siya, guys.
Ito pa yung iba oh.
Ate, ito yung ganun-ganun dyan.
Saan?
Para sa Halloween.
Oo.
Sige.
Trick or treat sila tatlo. <laughs> Sila tatlo makaubos. <laughs> Candy. Inabot pa nga, oo.
Tama na yun?
Pwede na yun. Inabot pa nga ngayong taon yun eh, di ba?
Ano ba ito?
Dito yan eh, dati oh.
Oo nga, dyan nga, paikot.
Ganun-ganun yan oh.
Nakakapit na ng Geraldine.
May parade.
Nauna pa yung ano. <laughs> Kaya nga.
Sa Halloween.
Ang cute, oh.
Ah, puro ganito na.
Oo. Diyan yan sa taas. Dito na yan. Ay, wala naman kasi tayong ano.
Ah,
Dito naman yan eh, oh. Kaya lang natatanggal naman palagi. <laughs>